Kakakain lang namin. Anong time na? Ayun. Baba. Tindahan namin dito. Pag ganito mahal na araw.
Ayan.
Kumain, nagkanda-kanda pa.
Ito ang aking Ito ang aking hacienda, guys.
Pagkatapos kumain, merong napupunuan. Kain na naman daw ng suman. Kita niyo po yan, yung pagmamayari ni
Mrs. Rosalia, nako.
Ako ang may-ari niya.
Pwede ba tayo, sis, magpaano? Pwede ba tayo magpaakyat?
Wala kang
<laughs> Parang sarap ng buko eh, oh.
Hindi nagpapabuko itong asyendera eh. Hindi daw niya. Tubol-tubol.
Ano yan?
Mga before
Proteksyon sa mga magulang.